Guys, yan ang nililihan na ang ating kon guys. Siyempre, nililihan na niya, pinakalas niya yan guys. Nasa eskwela na yung mga bintana na yan guys sa kahit. Yan guys. Kasi sliding window yan. At titingnan natin yung CR kasi maglalagay tayo ng waterproofing yan guys. Oh, waterproofing natin to guys. Oh. Yan, para hindi tumulo sa baba. Yan. Yan guys, waterproofing yan guys. Yan, waterproofing natin yan. Para bukas mag-tiles na tayo. Yan guys, update ko lang sa inyo mamaya guys. Ito ang update natin guys sa ano natin, ayan oh. Nilagyan natin ng waterproofing guys. Oh. Bukas itatiles na natin yan guys. Yan. Ayan. Lagyan natin baka para hindi tumagas sa baba. Ayan. Ayan, waterproofing guys. Ayan, hanggang dyan yung tiles guys. Yan. Ito naman. Ito naman guys, pag natapos to dito. Dito naman tayo. Ayos natin guys. Yan guys.